Aries, para sa Aries, ang sipag mo sa trabaho ang nagtutulak sa'yo na makamit ang tagumpay. Alam mo na ang sipag at tiyaga ay susi sa maayos na pamumuhay, kaya't laging nasa isipan mo ang pagiging handa sa bawat hamon. Handa kang tumulong sa iyong mga magulang sa anumang oras, ngunit ayaw mo ng mga komplikadong usapang pautang dahil nauunawaan mong ito ay maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan. Masipag ka at disiplinado, at ang mga ito ay mga katangiang nagbibigay sa iyo ng matatag na relasyon sa mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, hinihikayat ng kalikasan ang iyong pakikitungo sa mga tao na puno ng pag-unawa at respeto. Ang gabi ay oras ng pahinga, kaya't alagaan mo ang iyong katawan at isipan upang maghanda para sa mga susunod na hamon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus ay kilala sa kanyang pagiging matapat at pagkakaroon ng isang salita. Kapag nangako ka, sinisigurado mong matutupad ito, kaya't maingat ka sa pagsasalita upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan. Disiplinado ka sa trabaho at sa tahanan, at hindi ka nagpapadala sa mga biro o tukso ng pagmamahalan na walang patutunguhan. Sa pera, maingat kang maghawak, hindi ka mahilig magpautang upang maiwasan ang alitan. Sa araw na ito, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng higit na inspirasyon upang maging matapat at maingat sa lahat ng aspeto ng buhay, lalo na sa iyong trabaho, kung saan hindi mo nais gumawa ng kahit anong bagay na maaaring magdulot ng pagkakatanggal. Maging matalino sa paggastos upang makapag-ipon para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini. Ang Gemini ay may maselan at maingat na ugali, lalo na sa mga pakikipag-usap. Bago ka magsalita, iniisip mo muna kung ano ang pinakaangkop na sasabihin upang maiwasan ang anumang pagkakamali o alitan. Nakatutok ka sa trabaho, seryoso at determinado sa bawat gawain. May tapang ka ring harapin ang mga hamon, at siguradong hindi mo hinahayaan ang sarili mong magkamali.
Ayaw mo ng mga kausap na mayabang o paligoy-ligoy ang usapan, mas gusto mo ang diretsahan at makabuluhang pag-uusap, laging may nakalaan kang ekstrang pera upang makatulong sa pamilya o mga kapatid kung kinakailangan. Sa araw na ito, binibigyan ka ng kalikasan ng karagdagang lakas at tapang upang magpatuloy sa iyong mga layunin, habang pinapanatili ang iyong pagiging malambing sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Para sa Cancer, ang araw na ito ay tungkol sa pag-iwas sa mga usapang utang at suhulan.
Mahalaga sa iyo ang integridad, kaya't ayaw mong masangkot sa anumang usapang pera na may halong pandaraya. Sa trabaho, inuuna mo ang pagtapos ng mga gawain, masipag at walang iniiwang hindi natatapos. Mataas ang iyong pagpapahalaga sa perang pinaghirapan, kaya't masinop ka sa bawat sentimong kinikita mo, matapat ka sa iyong pamilya at sa trabaho, at dahil dito, hinahangaan ka ng iyong mga kasama. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas mula sa kalikasan upang ipagpatuloy ang iyong mga hangarin ng may matapat na puso at malambing na pakikitungo sa mga mahal mo sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, sa gabay ng kalikasan, ang Leo ay kilala sa kanyang kasipagan at maasahang dedikasyon sa trabaho.
Ang bawat gawain ay ginagampanan ng buong puso, at tinitiyak na walang bahid ng kalokohan o pandaraya.
Hindi ka mahilig sa maduming paraan ng pagkuha ng kita. Para sa iyo, mahalaga ang kalinisan ng kinikita upang makamit ang tunay na tagumpay. Ang iyong focus ay nasa pag-unlad, kaya't kahit sa pinakamaliit na detalye, ikaw ay masigasig. Hindi ka rin mahilig sa mga usapang pautang dahil mas pinipili mong umiwas sa alitan, lalo na kung tungkol sa pera. Sa araw na ito, hinihikayat ng mga bituin ang pagiging maingat mo sa pakikitungo sa iba, lalo na sa mga aspeto ng pag-iipon at pakikipag-ugnayan sa trabaho. Ang kalikasan ay nagbibigay ng malasakit sa mga gawain na magdadala sa iyo ng higit pang tagumpay sa hinaharap. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo, para sa Virgo, ang araw na ito ay patunay ng iyong likas na pagkamatapat at pag-iwas sa mga walang katuturang usapan at chismis. Sa trabaho, hindi mo gusto ang mga abalang pakikipag-usap na walang kabuluhan. Sa halip, inuuna mo ang tahimik at produktibong trabaho, kung saan mas gusto mong nag-iisa upang makapag-focus. Malaki ang pagpapahalaga mo sa perang pinaghirapan, kaya't lagi kang masinop sa paghawak ng kinikita. Mataas ang iyong ambisyon na maiangat ang kabuhayan ng iyong pamilya, at sa ganitong paraan, inuuna mo ang matapat na paggawa kaysa sa pagseselos o mga walang saysay na damdamin. Sa pag-ibig, malambing ka at tapat, at dahil dito, tinutulungan ka ng kalikasan na magkaroon ng matiwasay na relasyon. Ang araw na ito ay magandang pagkakataon para magbigay ng buong atensyon sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, sa araw na ito, ang Libra ay laging maingat sa kanyang mga gawain, ayon sa galaw ng mga kalikasan. Hindi siya basta-basta nagpapadala sa pakiusap ng iba, kaya't lalo niyang iniingatan ang kanyang mga hakbang. Mapanuri siya sa mga kausap at sa mga desisyon upang maiwasan ang mga suliranin. Sa pagkita ng pera, ayaw niya ng mga kalokohan o suhulan, mas pinahahalagahan niya ang malinis na kita, maaruga siya sa kanyang mga magulang at palaging handang tumulong sa kanila, madali rin siyang mainis at magselos, kaya't iniingatan niya ang kanyang damdamin kapag umiiral ang mga ito. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ayon sa pahiwatig ng mga kalikasan ngayong araw, ay maingat at laging may maayos na plano sa kanyang trabaho. Hindi siya mahilig sa mga kalokohan at masipag siyang kumilos upang mapanatili ang tamang direksyon sa kanyang buhay. Masinop din siya sa pera, hindi basta nagpapautang upang maiwasan ang mga problema sa paniningil, malakas ang loob niya at handang harapin ang anumang hamon na darating, ngunit iiwas siya sa mga usapang may kabastusan. Sa pagmamahalan, malambing siya at maalaga, kaya't laging masaya ang relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, sa araw na ito, ang Sagittarius Go ay may masidhing tiyaga sa kanyang mga gawain, ayon sa galaw ng mga kalikasan.
Hindi siya nagpapabeya at masaya siyang nagtatrabaho, lalo na kapag kasama ang pamilya. Alam niyang ang pagkakaroon ng maganda at masayang aura sa tahanan ay nagdadala ng swerte at magandang kapalaran. Hindi siya tumatanggap ng suhulan at iniingatan ang bawat salita at kilos upang hindi magdulot ng anumang alitan. Wala sa isip niya ang pagseselos dahil malalim ang kanyang tiwala sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita ng pagiging maunawain, ngunit may tendency na madaling mainis. Mas pipiliin nitong lumayo sa kausap upang maiwasan ang pagsabi ng hindi nararapat. Malakas ang loob at ayaw ng mahabang usapan, lalo na kung hindi makabuluhan. Sa trabaho, ang Capricorn ay masipag at masinop, palaging nakatuon sa pag-asenso ng kanyang pamumuhay. Sa pamilya, hangad niya ang isang maayos at tahimik na buhay, kaya't sinisiguro niyang mapapanatili ang kaligayahan ng mga mahal niya sa buhay. Bago magsalita, iniisip muna ang mga salita upang maging maayos ang kanyang araw, malambing at maalaga sa pagmamahalan, kaya't nagiging inspirasyon siya sa mga nakapaligid sa kanya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mas gustong magtrabaho ng mag-isa. Hindi siya agad-agad nagbibigay ng tiwala sa mga tao, kaya't mas madalas siyang magduda upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema. Mahigpit siya sa pera at ayaw niyang nagpapautang dahil gusto niyang maging ligtas mula sa mga posibleng alitan. Hindi rin siya mahilig sa mga bolero o walang saysay na usapan. Iiwan niya ang ganitong mga tao sa buhay. Mas pinahahalagahan niya ang pagiging tahimik at independyente, at wala sa isipan niya ang magselos ng walang dahilan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa araw na ito, ayon sa pahiwatig ng mga kalikasan, ay matapat sa pera at sa kanyang pamilya.
Ayaw niyang kumita ng pera na may kapalit na alalahanin. Siya'y masipag at matyaga sa trabaho, kaya't natutulungan niya ang pamilya at naipon ang pera para sa kinabukasan. Laging may positibong aura si Pisces, at ito ang dahilan kung bakit siya nagtatagumpay sa kanyang pamumuhay. Malakas ang loob niya at kaya niyang ipakita ang tapang kapag kinakailangan. Maingat din siya sa mga gawain sa tahanan upang mapanatili ang kalusugan ng bawat isa. Hindi siya nangangako ng kung ano-ano upang maiwasan ang mga obligasyong pwedeng makabigat sa kanya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.